Alam mo ba, these days is pwede ka na talagang kumita gamit yung cellphone mo at sa bahay ka lang. And the best part, pwede mong gamitin yung social media app na Instagram. So, ang pag-uusapan natin sa video na to is paano ka kumita sa Instagram this twenty twenty-five. At patapusin mo yung video na to kasi at the end, meron akong i-share sa'yo kung paano ka kumita ng three thousand per day ng libre. So, kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka rin na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, i-share ko sa iyo today yung top two ways na ginagamit ko para kumita ka sa Instagram this twenty twenty-five. So, yung first way natin is yung Instagram Shop. Kagaya din siya ng TikTok Shop, okay? So, yung Instagram Shop is nagiging storefront mo siya sa iyong Instagram, okay? So, pwede ka dito magbenta ng mga dropshipping products, services, okay, classes, consult, uh, consultation, services, at marami pang iba. Yung limit lang is yung imagination mo. So, mag-create ka ng I G shop, okay, para makabenta ka, okay? So, pwede ka ditong mag-run ng ads. Ito yung best part. At syempre, yung mga marketing campaign. At ang pinaka-importante dito is yung post mo in sa Instagram is nagiging shoppable siya. Anong ibig sabihin na ito? Every time meron nag-click, okay, ng image, okay, na merong product is mapupunta siya directly sa Instagram shop mo. At doon, pwede ka doon mag-check out mismo, okay? In short, pwede mo itag yung product mo sa mga pictures na pinopost mo sa Instagram. Yan yung first way. Yun yung second way naman is yung affiliate marketing, okay? So, gamit yung affiliate link mo na every time na meron nag-click ng affiliate link mo at bumili sila ng product is meron kang percentage of commission. In short, nagbebenta ka ng mga products or services ng ibang tao. Now, gusto mo daw malaman kung paano ka kumita ng three thousand per day ng libre? Ito yung paglalaro mismo, okay, ng Bus Go Go, okay? So, dito, ipasasakay mo lang yung mga tao, okay, sa same color na bus. At dito, posible talaga na pwede kang kumita ng three thousand per day. So, meron akong full guide na nilagay sa description box below. But before that, para maka-access ka, mag-register ka muna for free. So, paano ba mag-register? So, i-click mo lang yung link na sa description box below. Pagkatapos, mapupunta ka sa page na to. So, i-click mo lang yung ang aking code or i-download mo siya. Tapos, mag-register ka gamit yung Gmail mo. Okay? Tapos, punta ka na agad sa full guide na nasa description box below para maturuan kita step by step para kumita ka ng three thousand per day. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.